Mister Gozum!
Ah, sige. Aakyat muna ako sa taas. Tinatawag na ako ng ma'am.
O sige, akit ka doon. May mangat-ngat ka na doon. Loko-loko. Kala mo naman matatanggap siya doon.
Wow, ganda.
Ay, miss, hindi kasi dito yung pa-check upan. Dito yung O B clinic.
Ay, hindi po ako magpapa-check up. Inaantay ko po yung asawa ko.
Oh, I see. Me too. I'm still waiting for my husband. Nag-a-apply kasi siya dito eh, as supervisor.
Mm, wow.
Ikaw ba?
Ah, nag-a-apply po yung asawa ko bilang janitor po.
Oh, I see.
Mm-mm.
That's why.
Saya nga eh. May trabaho na siya. Mabubuhay na na, na kami lalo ng anak ko.
Ilan ba na?
Ah, five months na po.
Hmm, five months.
Mm-mm.
Hindi ka ba natakot ma wala s- yung figure mo? Like, syempre.
Hindi naman. Masaya nga pag may pamilya eh.
Hmm?
Hindi ko naman naiisip yung kung papangit yung katawan ko. Basta masaya kami, okay lang. Basta po, kompleto kami, okay lang.
Mga mukha kang masaya. Well, <laughs> thanks for the talk.
Ah, ikaw ba? May anak ka na?
Ah, no, sorry. Wala pa sa plan namin ng husband ko.
Hmm, okay, sige.
Sige, excuse me lang ha.
May good news ako sa'yo.
Oh, how? Hi, Han. Oh, what's the good news?
Natanggap na ako sa trabaho.
Oh, well, alam ko naman kasing matatanggap ka kasi alam ko, talino ka, Han. Well, good, good news.
Actually, bukas pinagsisimula na ako ng boss ko bilang assistant supervisor.
Okay. What? Assistant supervisor? But you told me na supervisor apply mo dito. Ano nangyari?
Han, ayun ang available na slot na binigay sa akin ng boss eh. Hindi ko naman pwedeng questionin yung binigay niya sa akin.
My,
Kasi,
my God, Han, you told me. Hindi yan yung usapan natin. Siguro hindi mo ginalingan sa interview.
ginawa ko naman ang lahat, syempre. Eh, wala akong magagawa. Yun ang binigay sa akin eh.
Let's not talk about this here. I'm out.
Mahal! May good news ako sa iyo!
Ano yun?
Natanggap ako!
Wow! Ang galing mo naman! Sabi ko naman sa'yo, matatanggap ko eh.
Kaya nga eh.
Tsaka alam mo, di ba, pinagdasal naman natin yan eh. Para sa baby natin. Saya? Thank you, Lord! Thank you po. Baby, magkakaroon na ng trabaho si tatay, oh.
Baby, masayang masaya kami para sa iyo. Paglabas mo, kaming bahala.
Siyempre, ikaw pa.
Tol, asawa po pala siya.
Oo, pare.
Buntis pala siya, nakakatuwa naman kayong tingnan. Alam mo ba, yung magka-baby, ayun talaga yung matagal ko nang pinapangarap na hindi sa akin mabigay ni Mara. Ang swerte mo sa asawa mo. Kasi nakahanap ka ng tulad niya.